Yo, what's up mga kami Ninja Calls? Oh, dito tayo sa St. Croix, isang US Virgin Port. Yan, makikita nyo sa likod ko, beach agad, pero napakainit na lugar. Sa gilid ko naman, andito ang Viking Sea. So samahan nyo ako maglakad-lakad. Salamat. <clears throat> So yan mga ka-Ninja Calls, maglalakad muna tayo ng mga ilang minuto bago makadating sa pinaka ano niya, center port. Yan. Meron talagang shuttle, kaya lang matagal kong mahintay. Maghihintay tayo. Mauubos lang yung oras natin kasi back on board natin is 4:30 ng hapon. So titingnan natin kung ano-ano yung mga maganda dito. Pero sabi nila malapit lang daw ang beach. Ayun, makikita dun sa dulo. May beach na dun, open beach. <clears throat> So dito tayo maglalakad sa gitna dahil may paparating na shuttle. Hello, Captain.
How are you?
Good. By the way again, St. Croix, US Virgin Port. Yan. Yan yung ano natin ngayon, gagalaan. <clears throat> So napakainit talaga ng lugar dito. Hello dyan sa Pilipinas, sana malamig na yung panahon dyan.
Sa gilid merong tayong water station. Biking. Siyempre, tropa natin nakabantay.
Sana all.
Ayan, tropa natin yan.
Sana all mahal ng Diyos. Gumagala.
<laughs> Mahal ka rin ng Diyos. Ayan.
Oh, yan.
Yan.
Pa! Yun no.
Oh.
Sana all pa-vlog-vlog lang.
<laughs> Ayan, mga kaninja calls. Yan yung mga tropa natin.
Ninja Calls.
Yan. Ito yung sasakyan na shuttle. So, malapit na tayo sa labasan. So, sa siyang United States Virgin Islands. Hello, sir. Good. <laughs> Oh, pag binigkas pala siya mga kaninja call, St. Croix. Silent X. Hello, ma'am. Oh, ramdam na ang Pasko dito. Dito tayo sa lane na to. So, dito, mga souvenirs. Yan, mga kaninja calls.
Next thing you know that
Yan. Yung lane na to, puro souvenirs doon naman sa Rotonda. Ayan. Mga katropa rin natin yung mga to. Ayan.
Souvenirs. Yan. Mga alahas. Paikot dito. Tapos dun banda, beach na. Dito, parang park nila na rotonda. Napaka maayos na lugar. Dito yung mga naninirahan dito dapat ano, mga for good na. Kasi puro parang mga hacienda yata mga naninirahan dito. Fort Frederick Museum. Yung mga hairstyle nila dito parang Bob Marley. Ayan. May mga manok. Kalat-kalat. Hello!
Hello. I think them man they just had a good DJ and they just select all kind of music after.
Yeah, sometimes you want to hold something tight, you want to be
Wiggling, wiggling, yeah.
yeah, wailing, wailing, wailing.
If you got a chance to get going, then fucking mothers come tell about your fuck.
Meron silang children's park.
Yeah, man.
Yo, I had a party, I had a beach party up in the DJ come play that kind of. I tell you, fucking, you know that play that. I tell you, man.
Ay, meron pa dito daan. Meron silang lawn tennis. Oh, may open basketball court pa.
Hello.
Hello. How are you?
Good.
Good, good.
So banda doon yung Viking Sea, makikita natin. Yeah. Ito na yung pinaka-open beach nila. So napakainit.
Good size, but there's
Ayan mga ka-Ninja Calls. Live iguana. Ayan. Iguana. Ayan. Ayan, ang lupit niya. Ang ganda ng kulay niya. Yun pa yung isa. Oh. Ayan. Hello. Oh, don't run. So, ito na yung pinaka-open beach nila mga ka-Ninja Calls. Yan. Makikita niyo doon sa banda doon. Yun yung Viking Sea. Viking Sea. Yan. Yan.
Let's go be KFC, be.
So, mga ka-Ninja Calls, dito natin na end yung ano natin, vlog natin.
Oh, that's video?
So, please subscribe my YouTube channel, Benjfull_intention.
Vlogger, vlogger, vlogger. Yeah. Oh, sorry, sorry. Yeah, man. Yeah.
Facebook, papalo na rin po, Sensan Star, Benji Del Rosario. So, thank you sa lahat. Oh, mga katropa natin to, mga skate roll, mga Indonesian.
Hello from Indonesian.
Okay, sa harap naman.
Hello po, ano na?
Yan, mga yan.
Sarap buhay.
So, thank you sa lahat. So, keep on following me at the Facebook, pati na rin sa YouTube.
Agak keliling jang 5 jam
Thank you very much.
Yeah.
tanya negak.
Where's Tanya?